Hi everyone! So, dahil kita nyo nakabihis ako guys kasi kanina may bisita kami, yung girlfriend ng kapatid niya pumunta dito dahil tumila na yung ulan, and then actually wala namang plan kung saan kami pupunta ngayon. So, nag-prepare or nag-set up lang kami ng studio dahil yun nga, may plano kaming gagawin and tahimik guys kasi wala talagang tao. <laughs> Kami lang, apat lang kami. So, yung mama at papa niya nasa baba lang. And ako at siya, nandito sa taas. Pero lumabas lang siya kasi may bibilhin daw. So, nandito ako ngayon mag-isa sa studio guys dahil wala naman akong gagawin sa baba. Time check, it's... Anong oras na? 12:50. 12:50 PM. Nakikita nyo guys, napagkakamalan na akong kalahi nila <laughs> dahil dito. <laughs> Hindi daw to. Dahil nga na sa kanila hindi naman sila naglalagay ng ganito, as you can see. Pero yung pamangkin niya kahapon, meron siyang ganito. Tapos sabi niya, gusto niya daw akong lagyan ng ganito. Tapos nung nilagay na niya, nagustuhan din naman ng mama niya. <laughs> Kaya ayun. Sa nakikita ninyo yung damit ko kahapon at saka ngayon, same lang din. Kasi dito lang naman guys. At saka kagabi, saglit lang naman kami. Magtutour ako sa inyo dito sa studio. Wag, di muna ngayon. Partially lang yung ipapakita ko sa inyo. Yun lang muna yung makikita ninyo sa ngayon dahil hindi pa siya totally fixed. Arranged.
So, yung gagawin natin ngayon is magpapa-music lang tayo and then magkakanta. Kakanta tayo, guys. Dahil na-miss ko na rin kumanta. Asa na ba? Bakit siya natatapon? Yan. Ay! Ganyan lang muna. Ay, inaantok ako. Ang aga naming nagising. At saka nakakahiya naman pag late ka na gumising, di ba? So, update sa inyo guys. This will be our second day? Second day or third day na ba? And still, wala pa kaming plan kung saan kami pupunta. Dito lang muna sa bahay kasi ngayon lang din naging okay yung pakiramdam ko na. As in, kondisyon na tayo sa gala. Char. Nahulog kasi. Ganyan. Ay! Ano ba yan? Wala kasi akong lagayan. Tingnan natin kung magwo-work to. Yun. Alam niyo ba guys, ang sarap ng mga pagkain nila. Sobrang sarap ng pagkain nila. Lalo na yung mga gawa ng nanay niya. As in. Dapat parati kang maganda. <laughs> Parati kang maganda guys at ready kasi maya-maya at may bisita sila. And of course, grabe guys, pag babae ka talaga, grabe yung turing nila sa'yo. Super special. Lalo na nawala silang kapatid na babae.
Actually guys, before, nasa bucket list ko talaga yung mabisita yung India. Dahil nga nung COVID, nakikita ko parati na yung India is one of the number one na nasalanta nung COVID. And yung situation is super worse that time. So, sabi ko sa sarili ko, bibisita ako sa India one time. Gusto ko makita yung way of living. Pero alam niyo guys, sabi nila, sa akin lang ha, para lang sa akin. Oo, mas accommodating yung mga Pilipino, mas, anong tawag dito? Family-oriented yung mga Pilipino, sabi nila. Oo. Pero sa na-realize ko, mas sila guys, as in, grabe. Tapos, grabe talaga yung turing nila, as in. Wala akong masabi. Hindi ko na feel na tourist ako. <laughs> Hindi ko na feel na bisita ako. Hindi ko na feel na ibang lahi ako. Sobrang ganda guys, as in. Kahit na nandito lang sa bahay, okay naman. Ay, hindi din naman kasi ako palagala. Oh? <laughs> So, just watch out guys for our videos. And sa nakikita nyo, hindi siya masyadong nag-i-interact sa mga video ko, si James. Dahil hindi daw muna. Pero later on. So, sa mga nagtatanong pala, ay actually guys, sa mga nagtatanong if madali lang ba pumasok dito sa bansang India? So far, sa na-experience ko, yes, sobrang dali.
Ay, hindi kami nakaranas ng higpit sa airport. Wala talaga, as in. Pag nung sa Dubai, wala. At saka nung dito na sa India, wala. Check lang talaga ng passport and everything, yun. Go na. Especially pag tourist ka. It depends siguro. Dahil galing akong Dubai, dahil galing kaming Dubai, ay hindi ko alam kung galing Pilipinas mas mahigpit siguro. Kasi yung immigration sa Pilipinas mas mahigpit eh. Sa Dubai wala. And actually guys, 15 days lang ako or 14 days lang yung bakasyon ko. Kaya mabilisan lang to. And today it's already 18. And babalik na ako sa 30 guys. So talagang sinusulit yung oras, yung bakasyon, dahil, 'di ba, minsan lang to.
Maggi मेरे लिए?
सालों से देख रहा हूँ कि एग्जाम्स मेरे होते हैं, पर टेंशन में खाना आप ठीक से नहीं खाते।
बरसों से आपने ये रिश्ते बनाए, तभी तो 2 मिनट में मुस्कान ला पाए।
<laughs>
If you become tired, close this one and sleep down, okay?
So, what?
What wire?
I'm having video. Say hi to them.
Hi. If you become tired, close this one and sleep down, okay?
Yeah. Thank you. Where are you going?
Sleep 1-2 hours.
Where are you going?
No, Sumaira was eating, that's why.
Hmm? Oh, you cannot leave yet.
Mm.
Mm.
Okay?
I
Don't wait for here because this wire is not easy to find out. Only that one is pending, right?
feel bad then.
No problem, bad what for one wire you will feel bad. This is not important wire.
With this.
Than the feeling. Yeah.
No. <laughs>
Watch a movie here or do something. Karaoke, huh? Karaoke, do karaoke, yes. Very good.
Yeah, I'm doing that.
I will close this one. I will open AC for you.
Sure, sure. Yes, yes. Where's the stand for this one?
Huh?
Where's the...
Handle? I not throw, I just give it to you.
Ah, it's there.
Kakasabi ko lang na hindi pa siya mag-e-expose pero
Expose?
Expose. I just said that you don't want to show your face yet. But you're here. It's okay.
No problem.
We will gonna do
Do what?
House tour <laughs> later on.
House tour? Okay.
Not today, but next days, okay? Kasi hindi pa kami ready. And hindi pa nakaset up properly yung everything. So, magkakantahan muna tayo, guys. Dahil wala namang magawa.
चल सही है, तू अपना कर record, ठीक है? Okay.
Bye.
Bye bye.
Where's my...
Make it full, full size.
Yeah, I will. Bye.
I'll see you. I will lock from outside so that you will stay there for hours, huh?
<laughs> Crazy.
You take that, go down, okay?
Okay, thanks. Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We might you get there someday. They said I bet you'll never make it, but just look at us holding on.
You can finalize the song and we will record your voice. You can make practice as much as loud you want to sing, you can sing loud.
Hi everyone! Hi! Say hi! Hi! Naputol kami guys kasi yung <laughs> pamangkin niya pumunta. Alam niyo ba guys na he is 6 years old and as in napakabait niya. <laughs> Mabait siya pero makulit. Kana. Mabait siya pero makulit. As in. Alam niyo ba na pagkadating ko dito, ayaw na niya <laughs> umalis. Tapos, kahapon is Sunday. Sunday ba kahapon? Tama. Alam niyo ba, hindi siya pupunta sa church kung hindi daw ako kasama. <laughs> Natawa kaming lahat. Kasi nga, kinoconsider na niya. Chal, chal! Aja, aja! Aja! Open, open ka dyan.
Open ka ba? Ayun! Meron pang isa, guys! Ay, naaaliw ako sa kanila. Ah, dada.
La.
Diyan na city. Kaya Ayan. School? Hmm? Kana? Kana, kana? Oh my God.
Thank
<laughs> You sit there. Mm. Sit, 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 sit. Say hi to my vlog. Hi. Say hi. Hi. Tell them, hello, welcome to our vlog. Say like that. Welcome to my vlog.
Welcome my vlog.
<laughs> You say also. Say, welcome to my vlog.
Welcome.
<laughs> Alam niyo guys, napakabait nila. As in, dito sila nagstay kasi nandito ako. Alam niyo, kakagaling ng nilang school. Oh, di ba? Naligo agad tapos punta dito. Ay! <laughs> Ang kulit nila. So we will sing, okay? You will listen, I will sing, ha? Nag-decide lang siya na ipakilala na ako sa pamilya niya. Yun. <laughs> Kaya sumama ako. Ay, ba? Thank you. You sit.
Pikachu.
Pikachu?
Like that.
Class finish? Hmm? School finish?
Tuition.
Yun. <laughs> Nandyan lang sila, makikinig sila, naaliw sila sa akin. Ayun nga yung sinasabi ko na <laughs> ano, na nag-decide lang siya na isama na ako dito sa bahay niya. Kaya, ayun, nag-okay na rin ako kasi wala namang problema.
Love story.
Love story. We sing, okay? You read, then you sing, okay? You can read? Sing. So, dinalhan kami ng pagkain, guys. Eto na. <laughs> Dinala ni Mami Jida. Say hi! Hi! Say hi!
Bye करो, बाय करो। खड़ा होके, खड़ा होके, खड़ा होके करो ना। अभी टेस्टी है, tasty.
Tasty, Mami. Sweet. <laughs> Chalo, Ani. Sing.
कल तैयार हो के आना, ठीक है?
Thank you, Mami. Thank you. <laughs> Life is a feather, and it went just like this. No, it's never been better than the summer. Take, take. Kana, kana, kana. Ay, finish! <laughs> Wala na pala. Ubos na pala.
2002 by Anne Marie. Slowly, you will fall down there.
What?
Washroom?
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this, no, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11,
We're only 11.
but acting like grown-ups, like we are in the present.
We are in the
Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I guess that was true.
like yes,
Dancing in a hood in the middle of the woods and an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need, we were holding each other. I'm taking back to 2002.
ang kulit, guys. Makulit.
Dancing in the hood in the middle of the woods and an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends.
Ang kulit nila, guys. So, we will gonna enjoy for today, guys, and we will gonna update you later.
And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time.
So, magpapalipas lang kami ng oras dito kasi wala pa naman lumabas si James, guys. Hindi natin alam kung anong oras siya babalik. So, nandito lang ako kasama yung <laughs> dalawang bata. And si Mommy is nasa baba. So, thank you so much for keep on watching our video. And hope you like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and more upcoming videos.
With all our childhood.
<laughs> See you later. Update. Bye! Mwah. Say bye! <laughs> Make like this. Make like this. Make like this. Bye. Make bye.
Bye.
<laughs>